Apat na bagay na maaaring magdulot ng biglaang yaman sa 2025. Meron pong mga bagay na pwede nating ilagay sa ating tahanan upang makaakit ito ng swerte o maaaring magdulot ito ng biglaang yaman. Nagkaroon na ba kayo ng mga kakilala na biglaan ang pag-angat sa buhay o biglaan ang kanilang pagyaman sa maiksing panahon lamang? At hindi ito basta-basta na ipapaliwanag sapagkat biglaan ang kanilang pag-angat. Ito po ay tinatawag na windfall o mga swerteng pagkakataon. Ang lahat ng zodiac sign ay meron nito. Ang lahat ng tao ay merong kani-kanyang windfall na tinatawag. Ang iba ay na-activate ito nang hindi nila sinasadya at hindi nila nalalaman. Maaaring na-activate nila ito dahil sila ay lumipat ng tahanan, nagkaroon ng mga bagong kakilala, at ito ang naging dahilan kaya't na-activate nila nang hindi sinasadya. O di naman kaya, maaaring nagkaroon ng mga bagong bagay sa tahanan nila kagaya ng mga bagong halaman. At ito ang nagsilbing activator sa kanilang mga good luck energies. Ngunit hindi po lahat ay na-activate ito ng hindi sinasadya. Kung minsan, kinakailangan po natin i-activate para mapakinabangan natin ang mga good luck energies na maaaring naandyan. Ang mga swerteng enerhiya po ay hindi po na-activate kung hindi ninyo lalagyan ng mga bagay na nag-e-enhance dito. So kung nagnanais po tayo na maakit natin ang mga good luck energies sa susunod na taon, maglagay ka ng 4 na bagay na ito para sa pagsalubong natin sa 2025. Nakahanda na ang ating tahanan at hindi natin mapalagpas ang mga windfall o mga swerteng pagkakataon na nakalaan para sa atin. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Tubig. Upang ma-activate ang mga good luck energies na may kinalaman sa swerte sa hinaharap o mga future prosperity o maging ang mga festive events o ang mga bagong oportunidad sa buhay na may kinalaman sa pera, maglagay ka ng tubig sa east area ng tahanan mo. Maging sa east ng garden mo, pwede mo rin lagyan ng tubig. Kung meron kang fountain, aquarium, pwede mong ilagay sa east area ng tahanan mo.
Magdudulot po yan ng swerte at maaaring ma-activate niyan ang mga windfall energies na maaaring meron sa isa sa mga membro ng pamilya mo. Kung wala po kayong aquarium, fountain, pwede kang kumuha ng garapon, lagyan mo ng tubig at takpan mo, ilagay mo sa east area ng tahanan mo. Magdudulot po yan ng swerte. Sikapin mo lamang na yung tubig na nasa garapon bago mo ipasok sa tahanan mo, pasikatan mo saglit sa sikat ng araw para magkaroon ito ng mga energies o mga buhay na enerhiya na nagmula sa sikat ng araw. Kaibahan po sa water feature dahil ang water feature ito po ay moving water. So kung ang ilalagay natin dyan ay tubig na nakagarapon, pwede po yan. Ngunit pasikatan po saglit sa sikat ng araw bago dalhin sa loob ng tahanan. Sunod, kumuha po kayo ng 10 dahon ng laurel. Lagyan ninyo ng isang pirasong coins. Kung meron kayong 10 peso na coins, pwede pong yan ang ilagay ninyo sa 10 dahon ng laurel. Ilalagay ninyo yan sa southeast area ng inyong tahanan. Ang paglalagay po ng laurel at 10 piso o coins na 10 peso coins, magdudulot po yan ng swerte sa pera. Maging ang mga panalo na ninanais mo, maaari pong maidulot ng paglalagay niyan. Kung wala po kayong 10 peso na coins, piso po ang ilagay ninyo. So kung meron kayong Emperor's coin, yung coin lang na o Chinese coins, pwedeng isang piraso nun. Pero kung may 10 piso, piliin ang 10 piso. Kung wala, piso po ang ilagay. Sunod, kumuha po kayo ng 6 na coins na mamiso. At ilalagay nyo po yan sa asin. So kumuha kayo ng garapon or maliit na mangkok, ilalagay ninyo ang 6 coins sa ibabaw ng asin. At yan ay ilalagay ninyo sa south area ng inyong tahanan. Maaaring magdulot yan ng fame, reputation, at maaaring kontrahin din yan ang mga negative energies na maaaring pumasok din sa pagpasok ng taon. At maaaring magdulot ng iba't ibang swerte na may kinalaman sa pagkilala. So maaari din ang job promotion, maaari pong maidulot sa atin yan. Maaari pong magkaroon ng mga pagbabago na may kinalaman sa ating hanap buhay. Sunod, maglagay naman po kayo ng bawang.
Sa southwest area. Dalawang buo po ng bawang. So mura lang naman po ang isang buo ng bawang. Dalawang buo po ang ilalagay natin sa southwest area. Hindi natin aalisin yan, dyan lang yan. Tatalian lang natin yan ng red na ribbon. So kung nais ninyo na pagdikitin yung dalawang bawang, pwede po. Pero kung nais naman ninyo na hindi, talian ninyo ng tigi-isang red na tali, pagdikitin lamang ninyo sa inyong pinaglalagyan. Kung nais ninyo ilagay sa lalagyan, pwede po. Basta dalawa sila magkatabi, ilagay sa southwest area. Magdudulot po ng swerte yan na may kinalaman sa mga nagnanais ng properties o nagnanais po kayo ng mga bagay-bagay, may mga ninanais kayong mga bagay, nais ninyong bumili para po magkaroon ng katuparan. Ang paglalagay po ng mga pampaswerte o ang paggawa ng mga ritual na umaakit ng swerte bago pa po pumasok ang 2025 ay maaari pong magdulot sa atin. Maaaring may mga windfall energy sa tahanan ninyo o maging mga windfall energies ng membro ng pamilya ninyo. Maaari pong ma-activate yan at maaaring makamit po yung mga swerteng dulot niyan. Kaya tayo naglalagay. Tatalakayin na po natin yung mga pampaswerte na pwede natin gawin para sa susunod na taon. Tayo po ay nasa period 9 na. Marami ang buhay na maaaring magbago. Ngunit yung mga hindi pa nakakaranas ng kagaanan sa buhay, maaaring ang period 9 ang para sa inyo. Meron po talagang yumayaman sa panahon kung kailan pa-retire na sila o sa middle age nila, doon sila yumayaman. Meron po talagang ganun na ang bawat tao ay merong kanya-kanyang windfall energies na maaaring magdulot ng yaman sa atin.